Morning mga boss. Dito ako ngayon sa aking hometown sa Balut Island, kasama ko si Mami. Yan, mas kape. Kape, kape. Anong kape mo, ma'am?
Ayan, kape ko.
<laughs> three in one sa'yo. Ito yung speedboat ko mga boss. twenty-one footer na center console. Hindi to siya original na fiberglass. Ginawa lang ng mga locals dito. Kahoy yung ginamit. Matitigas na kahoy mga boss. Tapos dito sa labas is binalot siya ng mga fiber. Hanggang sa gilid at sa ilalim. Madumi. Naka-dry dock pa siya ngayon kasi for maintenance pa yung makina niya. Ang makina nito is one hundred fifty horsepower Mercury. Grabe na. Puro na kalawang. Almost ten years na to na makina mga boss. Gumagana pa rin pero ngayon parang naniningil na siya. Grabe na yung pinagdaanan ng makinang yan. Kung sa labas nyo titingnan, hindi nyo mapapansin na dito lang ginawa. Akala nyo binili sa Amerika, no? <laughs> Ito ang ating bangka. Yan ang ating boat. Pwede din ito pang karera, mga boss. Wala siyang makina ngayon. Dito lang yan siya sa loob. Yan dito ang kanyang mga katig. Maraming mga makina dito mga boss. Ayan mga makina. Parang shop. Ito pa ang iba. Maraming bangka. Ito akin na itong itim. Yan. Yan, may mga makina pa sila ng mga maliliit. Liit na makina.
Meron pang isa. Oh, may off-road pa. Tingnan nyo, ang daming gamit. Flat pa yung gulong. Isa itong Bongo, Nissan Bongo na ginawa, kinonvert, naging off-road. Tingnan nyo, ang gulong naka thirty-one. Pinalitan ng makina and pinalitan ng transmission. Lahat halos pinalitan, pati ang katawan. Di na original na Bongo. May mga ilaw pa. Pati ang bumper parang A R B. May L E D pa. Ito, may makina pa. Yan, kahit ano na lang ang maisip namin dito gawin mga boss pag nandito kami. Ito ang bantay dito mga boss, si Baby Jel Jel. Hi! Hi baby! Hi! Hi ba? <laughs> Hi beautiful!
Hello. Baga
Sila ang mga bantay natin dito. Dugi! Dugi, dugi, dugi! Ito si Ile, ito ang naglilinis dito. Ile! Shout out! Pa, bye-bye pa.
Bye-bye.
Bye ate.
Bye, te.
Punta na kami sa bahay namin. Dito kami sa bahay ngayon. And ang init ng panahon. Alis muna kami, hanap kami ng ulam. Sama ko si Maki. Maki! Te, mangita sa aming sudan. Yan, yan, yan. Tara, tara, tara.
Lingaw na iyang kuan.
Lingaw na kayo ng balay.
Asan na di ang mga manok eh?
Wah, tanay mo.
Ayo! Sir, magandang umaga. May benta ba kayong baboy dito?
Ulit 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 ba?
<laughs> Dito tayo, maghanap tayo ng baboy. Daming motor ng may-ari nitong bahay ah. Jared! Ang freezer, ginawang imbakan ng mga gamit oh. Sobrang yaman ng may-ari nito ah. Gagawa muna ng apoy para magpakulo ng tubig.
Son kay murag mahagbong daw siya kay kuan kayo.
Tapos nang masentensyahan. Ito si Jared mga boss, ang rider dito sa Balut. Mahilig ito mag-trail. Tingnan niyo ang mga motor niya. Pila na yung edad do?
Eleven.
eleven years old oh, X R two hundred na ang motor. May X R M pa siya, may X T C, may Wave, may shop. Grabe si Jared oh, may boots pa. May boots pa. Pero ang helmet na biak. Sama mong helmet, Jared? Paano mong helmet do? Ay, anong klaseng helmet to? Lalagyan ito ng sabaw. Kidawa, saan mo helmet? Ah.
Saman? Ah, grabe ang helmet oh. Dalawa, napakalikabok ng helmet. Grabe si Jared oh, may sariling shop. Kaya pala mahilig mag-trail. Ayan na, tapos na. Mga pilang kilo na, ki?
Quincy?
Mga kinse. Tapos nang nalinisan, dadalhin natin sa bahay. Doon natin i-chop.
Go man, let's go.
Ya Red, ban ka Red? Tara. ten A M na, alas diyes kwatro. Dito na tayo sa bahay. Ah. Sugba tayo, sugba.
Kani ba isugba?
Sugba. Na, mga isa. Na. Ya, iya, nana niya, no. Na. Init, init. Ah. Ayan na, malapit na. Aw. Yun, oh. Naluto na. Ah. Ayan na ang ulam, mami. Bidaw, bidaw, testing, testing. Testing ha, testing. Red. Siya, subukan natin si mami.
Wow, sarap ba?
Lami ang baktin. Ate. Kita tay. Wala kayo. Diyan, kay dako dako kay. Karon no? Linaw pa. Ay, kurat yang kuan ba? Sir niya. Ito ang ating setup. Mag-trolling tayo. Ito ang ating lure na gagamitin. Ayan. Shout out kay Boss John Michael sa binigay niyang lure. Sana makahuli tayo mga boss. two thirty na ng hapon and alis na tayo. Pupunta tayo sa mga spot. Ito ang ating sasakyang bangka. Ang liit-liit. Palit tayo ng lure. Wala, walang kubit. Masyadong malaki siguro ang ating pain. Palitan natin ng medyo maliit. Ito.
Nanay sing-sing da ano?
Pauwi na tayo mga boss. Wala tayong nahuling isda. Yee! Wala tayong swerte ngayon.
Kauwi na kami mga boss. Wala kaming nahuli. Malas-malas. Ganyan talaga ang buhay. Minsan swerte, minsan bukol. Ito kasi ang kasama ko kaya parang may minamalas kasi natulog eh. Natulog?
The next day.
Yan ang bao natin. Manghuli tayo ng isda ngayon. Kasama natin si Mister Cowboy. Wow! Mainit na mainit! Tara bay! Ah, huli kami ng isda. Mamukot mi, kaya may sudan. Ito ang sasakyan natin. Manghiram muna tayo ng bangka dito. Wala tayong bangka. Yan na, may nakita na tayong bangka. Uy! Ano to? Yan na mga boss. Inayos na ni Mister Cowboy ang ating lambat para makahuli tayo ng isda. Papunta na kami sa aming spot para i-area ang aming pukot. Tingnan nyo ang spot namin dito mga boss. Area na nila ang lambat. Sisisiri nila galing doon. Papunta dito. Para yung mga isda pupunta dito. Dito tayo sa bangka. Yan na, papunta silang lahat sa direksyon ng lambat. Unang area mga boss. Kailangan may sumisid kasi masasabit sa bato. Yan, anong isda yan? Anong isda na din? Ay bangbang? Bangbang. Oh, isa pa, ang malaki. Uy, nakatakas pa. Okay.
Wah, teh diritu.
Yun oh. Kung sa syudad, mahal na ang kilo. Dito, libre lang. Yan na mga boss, pangalawang area natin. Yan na mga boss, kunin na natin ang pangalawang area. Di ko alam kung may huli ito. Kala ninyo madaling maghanap ng isda. Hirap. Ayan mga boss, isa lang ang huli. Sarap yan, sugba. Area tayo mga boss, pangatlong area. Sana may mahuli na tayo nitong. Dito sa akin, ano to? Pataw. Doon sa kabila, tingga. Yun ang pupunta sa ilalim. Ito ang sa taas. Yan, tapos na. Pangatlong area.
Yan ang ating lambat mga boss. Tapos sila galing sila doon. Papunta sila dito. Para yung isda pupunta sa lambat. Pangatlong area na natin to. Konti pa lang ang huli natin. Ang liit kasi ng lambat. Parang ang init ng panahon mga boss. Maligo muna tayo ng dagat.
Leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Di tayo makasisid ng mabuti. Wala kasi tayong goggles.
Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Kukunin na natin ang pangatlong area. Ayan, dalawa pala mga boss ang nahuli. Ayan mga boss, meron pa. Lipat naman tayo mga boss. Diyan tayo sa may mga buhangin. Pang-apat na area. Sana may mahuli kaming malaki. Yan na mga boss, pang-apat na area. Hih! Sana swertihin na kami. Yan na, sisid na sila, sisid na. Yan mga boss, ang pang-apat na area. May malaking katambak. Ulam na yan, ulam. Sige, tang diha.
Abang yun.
Ang laki-laki ng katambak ah. Kunin natin tong pang-apat na area. Yan pa, may laman pa ang ating pang-apat na area. Pa mga boss, may mga laman pa. Yan, may isang pretty lady pa dito. Wow! Sarap yan mga boss, sabaw. Importante talaga may magsisid mga boss para hindi mapunit ang ating lambat. Tapos na mga boss ang pang-apat na area. Oh, papakawala natin. Basta mga maliliit, papakawala natin yan. Panglimang area.
Yan na, ubos na ang lambat. Panglimang area. Yun, plaster na. Yan na, may huli ang ating panglima. Wow! Sarap niyan, sugba. Kunin na namin mga boss para uwi na kami doon sa ano. Kain muna kami. Pwede na to. Pang-ulam lang. Tapos na ang panglimang area. Back to base, back to base.
Ay, bago sila.
Magluluto muna tayo ng isda. Ito ang ating mga nahuli. Yun oh. Ito, pinakamalaki mga boss. Tignan nyo. Tamang-tama, ulam. Eh, ito lang lahat ng nahuli namin. Pwede na to, pwede na. Oh, may isa pa. Anong tawag sa isda na to mga boss? Comment nyo ang pangalan nito kung anong isda to. Kapugong ito sa amin. <laughs> Maning kapugong ba yun, no? Oh. Lilinisan na natin ang isda. Ready to sabaw na ni, ready to sabaw.
Ah,
Kulo tayo ng ano, tubig para sa sabaw. Wah. Kain muna tayo ng tapoy. Tapoy.
Tapoy.
Tapoy.
Lips. This is what we call lips, lips.
Leaves. Leaves of rice. This is the leaves of rice. Yeah.
This is what we call tupoy.
Mm.
Ito yung sinasabi natin sa kanta mga kaibigan na Jopay. Yan yung Jopay.
Mm. Mm. Bye.
Tingnan natin. Tikman natin, tikman.
Okay, subukan mo.
Mm.
Okay, okay.
Okay. Masarap.
Yan na. Malapit nang kumulo. Ah. Linisan na.
Ito na yung sabaw natin. Ito na yung sabaw natin.
<laughs> Yan na ang panglinis. Dagat ang panglinis.
Yaw.
Ayan na ang ating isda. Ah. Yan. Buhay pa mga boss. Ayan oh, buhay pa.
Naaamoy nyo ba ang usok? Amuyin nyo!
Amayin nyo.
Ah!
Amoy. Liro bay.
Asang sa bisita diya? Tanawa ninyo!
Kusgan ka.
Tanawa ninyo! Tanawa ninyo!
Hindi ka mapas out ba?
Ah! Kailangan tagsabaw.
Ay, dude! Manubra itong kwa.
Ah! Pa-relax na. Busog, busog. Tapos nang kumain. Okay na tayo. Busog na. What's up mga boss? Nandito na kami sa bahay. Yee! Pagod kami maghuli ng isda. Ang trip naman natin ngayon. Asa man? Tapos na tayong kumain ng isda. Butang naman, butang.
Beteng, beteng, beteng oh.
Sige, sige.
Balo, hudo ni.
Gagawa tayo ng lamaw, mga boss. Ito na ang coconut. Ilagay natin dito sa atong Tupperware. Yan. May sahog na. Napa dito do? Kulang pa kayo. Lagay natin itong two days natin. Yan. Para medyo may prutas siya. At medyo may color. Parang maganda tingnan. Lagyan natin mga dalawang can ng two days, mga boss. Para magandang tingnan ang ating buko salad. Nyo, dagdagan pa natin ng konting coconut. Ayan.
Ay.
Langaw, dali na, dive na dito. Ayan na, sige, ice, ice bye.
Asan ang baso?
Nasulod. Ma'am, kain.
Ha?
Sarap, sarap.
Oo ah.
Ah, tikman mo, tikman mo.
Oo ah. Oo ah.
Baka makalimutan mo ang pangalan mo, ha? Ah. Yun mga boss, magandang gabi sa inyong lahat. Grabe, nakakapagod tong araw na to. Ngayong gabi, bago ko tapusin ang video is magsa-shoutout muna tayo kasi matagal-tagal din tayong di naka-shoutout. So medyo marami-rami to mga boss. Shoutout natin si Boss Ronald Cadirao from Bohol, John Abelado of Angono Rizal, Peter Sigonial, Dexter Asistores from Surigao del Norte, kay Robin Simatu from Quezon City, Jarel Dave Amodia from Marbel, uy, malapit lang, kay Motojos T V from Cavite, Uncle Rogs from Davao, kay J B Butcher Balyat and Mario Condes, Julius Malagum from Samal, Evangeline Tuya watching from Qatar. Wow, ang layo. Eugene Gutierrez from Manila, kay Bok Fernandez, and shout out din natin ang Chief Auto Salon Car Wash and Detailing dyan sa Pampanga. Boss, shout out sa inyo dyan. And kay Ed Aguilar ng Saudi Arabia, kay Servelito Sagaral and Boss Russell T V from Saudi Arabia also. Wow, dami pala nating viewers sa Saudi Arabia, ma'am.
Wow.
Kay Boss Eugene Pepino from Malabuyoc, Cebu. Kay Mike Bolanos from Las Vegas. Oh, meron pang Las Vegas, ma'am.
Wow.
Wala tayo Las Vegas? Ah, hindi tayo makapunta ng Las Vegas. Kay Cross Sandford ng Gensan. Uy, kababayan natin to ah. Kay Hansel watching from Paris, France. Wow.
Sana all nasa Paris.
Sana all nasa France.
<laughs>
Kay Ronnie Colanse from Saudi. Kay Samuel Datago. Oy, Boss Samuel, kumusta ka na? Sama namin to nag-ano, ma'am, badminton. Kay Biol Brian, Official T V na nasa Quezon City ngayon. Kay Jordan Roy Camba from Tandag City. Kay Elizalde Agtutubo from Vigan City. Kay John Chris Miguel from Vancouver, Canada. Wow, ma'am, may Canada, ma'am. Sa Missus ni Sadiq Moto Diary, Missus Rowena Salvador, sa mga barkada ni Eric Lonzaga na sina Peter, Lou at Yingying from Davao, shout out sa inyo dyan. And kay Jamilia Gandamato ng Balut Island. Oh, may taga rito pala na nagpa-shout out. Kay Tom Gomes from Ireland, kay Gisael Egan from Santo Tomas, Davao del Norte, kay Jason J, kay Jerryboy T V watching from California, U S A, kay Johnny Madarang from Maui, Hawaii. Wow, ganda ng lugar. Kay Langga na anak ni Lolit Clapes from Gensan, shout out sa inyo. Kay Sniper zero nine two three ng Baguio City. And shout out din natin si Tiger number thirty-three ng P R O eleven Panthers Class fifteen dash twenty nineteen. Mga Tigers natin dyan, shout out sa inyo. Kay Dennis Tutanya ng Banga, South Cotabato. Kay Jovan Dapogi ng Polomolok, Boss Pogi, shout out sa iyo dyan. Kay Eugene Gutierrez, kay Cesar Amio, kay Chonky at Analea Chio. Tita, shout out dyan sa inyo. Last but not the least, kay Boss Julius Agustin na isang assistant chief engineer ng Crowne Plaza sa Changi Airport. Boss, nice meeting you dyan sa airport. Ah, nagkita di ba tayo nun, ma'am, sa airport? Ni Boss Julius Agustin. Boss, shout out dyan sa'yo. Ganda ng trabaho mo dyan. Ingat ka lagi dyan, boss. And yun na mga boss, lahat ng nagpa-shoutout sa atin. Gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga nanonood ng ating mga videos and sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Huwag kalimutang mag-like and mag-subscribe sa ating channel mga boss. Bye-bye!